Kaugnay naman sa kaso ng mga Chinese na inaresto at ninakawan naman ng mga tauhan ng Southern Police District sa Paranaque City noong nakaraang taon, malaki o ang maitutulong ng subukong bodyguard ng mga dayuhan para magbigay linaw sa mga nangyari sa operasyon. Yan ang ulat ni Rod Lagusan. Sumuko kay House Committee on Public Order and Safety Chairperson Dan Fernandez, ang isa pang bodyguard ng mga Chinese nationals na target ng operasyon ng mga tauhan ng Southern Police District sa Parangyaki City noong Setyembre ng nakaraang taon. Kasunod ito na ng unang bodyguard na sumuko kay House Deputy Majority Floor Leader Erwin Tulpo na sinasabing informant ng mga pulis na nagsagawa ng raid sa mga Chinese national na sangkot sa umano'y isyo ng prostitusyon. May arrest warrant na mga ito matapos hindi sumipot sa isinagawang hearing sa Kamara sumuko silang kusa para na sa ganon ay uh, patunayan nila yung kanilang uh, mga nanalaman sa sa napanood nila at uh, basically yung pinapahanap namin is tatlo so yung isa pa si Mr. Antonino ay uh, I think uh, baka mag-appear din daw sa sa Monday if ever na ganoon ang mangyayari medyo nakukumpleto na yung buong istorya uh, kasi sila yung nakakaalam sila nagsabi sa pulis na mayroong mga pera doon sila nagsabi na may mga baril doon. Uh, may mga illegal na mga activities na nangyayari doon. Kasalukuyang iniinvestigan ng komite ni Fernandez ang posibleng pananagutan ng mga tauhan ng SPD na umanay nagbulsa ng pera ng mga Chinese national na pakay ng isinagawang operasyon. Nagsimula ang investigasyon dito matapos magain ng resolusyon si Antipolo 2nd District Representative Romeo Acop sa naging pag-aresto ng mga pulis sa mga dayuhan. Sa pag-indig noong nakaraang Martes, nakontemp ang mga pulis dahil sa umunay pagsisinungaling ng mga ito sa komite. Kuwento ng driver bodyguard na si Michael, sumuko na siya siya dahil natatakot na siya sa kanyang seguridad. Napanood ko po sa YouTube sir sa hearing hmm. po ninyo. Na, napis na ako na po sir, nakita ko po yung picture ko. Hmm. Kaya tapo naglakas lab na ko ako lumabas. May lumapit po ako sa inyo sir Erwin. Nag-surrender siya kasi wala siyang hinahanap siya ngayon ng mga... Hindi niya alam kung sino kaaway niya. May naghahanap doon ng na grupo ng Chinese. May naghahanap sa kanya na police. Hindi niya alam kung sino na kaya feel niya mas safer siya dito sa Congress. Kaya dito yeah. sa siya tumakbo. Matapos ito, kinontak na rin ni Michael ang kasamang si Ringier para sumuko na rin. Pinumbinsin niya po ako na sumuko rin dahil may banta na rin po kasi sa buhay. Nakakatakot na rin kung mas lalo akong tumagal na hindi mag-surrender, baka mas lalo lumaki yung kaso ko. Ayon kay Fernandez, may impormasyon ang dalawa na makakatulong para bigyang linaw ang nangyari. Kabilang na ang pag-uusap sa pera bago pa ang isinagawang operasyon para sa search warrant sa illegal firearms. Kukuna ng affidavit ang dalawa at inilagay na sa kustudya ng kamera ang mga ito para sa kanilang seguridad. May direktiba na rin si House Speaker Martin Romualdez sa komite na tapusin na ang paginig sa insidente. Administratively, Magkakaroon ng decision ng uh, PNP about those mga official and dito naman sa dalawa uh, kung sila'y mag state witness uh, uh, more, more uh, most likely yung kanilang lang uh, magiging uh, magkakaroon ng mitigating circumstances dahil nga nakikipoperate sila i hope that this will set a precedent na seryoso ang gobyerno natin lalo ng kongreso sa pamumuno ni speaker Martin Romualdez na to clean ano we clean natin yung ating uh, PNP uh, hierarchy Layo ng Kongreso na magsilbi itong babala laban sa mga questionable police operation. Rod Lugusad, para sa bayan.